Good morning. Oh, ito, meron na lang tayong bonsai, oh. Tapos, ito, napapansin nyo to, meron nakabitin na kwan, na ugat. May nakabitin na ugat. Dapat lagyan nyo ito ng tubig. Yan. Lagyan nyo ito ng tubig. Yan, dito mo lang ilagay. Pagkatapos to, pag lumaki na yan, pwede mo nang tanggalin. Ayan, lagyan mo lang ng tubig to. Ganyan lang to. Oh. Tignan nyo kasi yung mga ugat niya, oh, nasa baba na, oh. Nasa baba na yung mga ugat niya, oh. Ito lang yung hindi. Ito. Ang purpose nito para yung uh, ugat niya ay hindi ma ano to, hindi ma dry. Ayan. Oh, ganyan, ganyan nyo lang. Oh. Tapos lagyan ito ng uh, basahan, lagyan ito ng basang tela. Oh. Ilagay dito sa taas. Teka, wala naman kasing kon natin. Uh, itatry ko. Galot. Uh, kuha ko ng uh, ayan. Laki naman yung kon natin, yung galot. Teka, wait lang. Ito yung pantali. Ayan. Oh. Lagay nyo dito, lagyan nyo ng tubig para hindi madry yung kon nito. Kasi pag tinanggal yan, sayang pa yung pampakon niya, pampakapit. Sayang yung uh, kon niya. Dito natin lagay. Hindi pwede. Hindi pwede. Ayan, dito natin lagay. Ayan. Ayan, lagyan na ng oh. Pag malaki na yan, pwede nang tanggalin. Tapos, ayan. Lagyan natin ng basang tela. O, ayan. Para hindi madry yung kanila, yung ugat. Oh, see? Yan na, oh. Oh. Yan, meron na naman kayong konting, maski pa para, meron na naman kayong konting natutunan sa aking uh, coconut bonsai vlog.